Ayun, may isda mga ka-fisherman. Ayan o, isda. Ayan, bibingwitin yan. Kita nyo ba? Ang galing. Galing ng pamaraan nila ng pagkuha ng ano. Gagawin nilang bait yan. Para ano, ipapasok lang yan dyan. Ayun, nahuli. Ayun. Huli siya. Ayan na. Ang laking isda. Ayan. Ang laki, ano? Sobrang laki. Mamimingwit lang yan sila. Ayun, oh. Ayan, nakita niyo mga ka-fisherman, ang isda. Ayan, oh. Pang-bibait lang nila yan, ayan. Kasi pasok nila yan sa loob. Kita niyo ba? Ayan. Huli. Ayan na.